Samahan niyo ako dito sa Kawit, Cavite at mag-house tour tayo sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Also known as Aguinaldo Shrine, mahalaga ang bahay na to kasi dito dineclare ang ating kalayaan. Ito ay ginawa noong year 1849 at ngayon isa na siyang museum. Sa first floor, andun lahat ng kailangan mong malaman tungkol kay Emilio Aguinaldo. At kumpara sa bahay ni Rizal sa Calamba, mas malaki to. At alam nyo ba na merong dalawang bowling alleys sa loob mismo ng bahay? Marami rin dito mga memorabilia ni Emilio Aguinaldo at iba't ibang information tungkol sa Katipunan sa Cavite. Pero favorite ko yung mga diorama nila dito. Una is yung Battle of Binakayan at ang pangalawa ay ang panunumpa sa Tanza na naganap daw right after ng Tejeros Convention. Bukod sa mga pictures ni Emilio Aguinaldo, nasa ground floor din ang kanyang bust. Isa rin sa pinakamahalagang makikita dito ay ang Philippine flag na dinesign mismo ni Emilio Aguinaldo. And I believe that we can never discount the importance of this flag sa Philippine history. Kaya naman dapat gawin natin ang lahat para maprotektahan at ma-preserve ang mga bagay na ito. Not only for us but for the future generations. And I hope na through this video, magkaroon ng renewed interest ang mga kabataan sa history. Not only to know the facts, but ultimately to understand the implications. Anyway, puntahan naman natin ngayon ang second floor. Hindi ko alam kung bakit pero grabe ako na-overwhelm. Nai-imagine ko kasi na dito umaakyat ang mga mahalagang tao sa Pilipinas. And upon reaching the second floor, na-confirm ko talaga na mas magarbo at mas malaki ang bahay ni Aguinaldo kaysa sa bahay ni Rizal. Ang sabi ng tour guide, dati raw maliit lang to. Pero through time, na-renovate siya at na-extend. For me, napaka-opulent ng design ng bahay. Pero I guess makatarungan naman yon kasi nga Pangulo ng Pilipinas ang nakatira. The space was designed to entertain a lot of people. Kaya naman napakaluwag at maraming upuan. And if you may notice, yung pinto sa tabi ng malaking bintana, yan ang daan papunta sa balkonahe kung saan winagayway ang ating bandila. Nakakatuwang isipin na ang mga muebles, ang ceiling at ang sahig dito ay mga witnesses sa isa sa pinakamahalagang events sa Philippine history. At napansin niyo ba yung Philippine map sa ceiling ng room na to? Ang astig, di ba? By the way, bago ko makalimutan, libre ang entrance sa Aguinaldo Shrine. At open sila mula 9 a.m. hanggang 4 p.m. Pero alam ko, close sila pag Monday. And if you will take videos and photos, kailangan mong kumuha ng permit mula sa office. Anyway, puntahan natin ang likod ng bahay nila. Ang sabi ng tour guide, hiling daw talaga ni Aguinaldo na dito siya ilibing.
At alam niyo ba na napakahaba ng buhay niya? Namatay siya at the age of 95. Naabutan pa niya ang deklarasyon ni Pangulong Macapagal na naglilipat ng petsa ng Araw ng Kalayaan from July 4 to June 12. At na-outlive ni Aguinaldo ang iba pang mga bayaning kasabayan niya. Kaya naman kung nasa Cavite ka, huwag mong kalimutang daanan ang Aguinaldo Shrine.